Magandang hapon po sa inyong lahat at welcome dito sa aking channel. And ang video ngayong ituturo ko naman sa inyo ay magluluto tayo ng ginataang dahon ng gabi. Ituturo ko kayo paano magluto ng pinakamasarap na ginataang dahon ng gabi. Pero bago ko po simulan ang video ngayon, nais ko pong magpasalamat sa lahat ng mga nag-subscribe sa aking channel. Sa lahat ng nanonood, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At kung ikaw naman ay bago lang napadpad dito sa channel kong ito, huwag mo nang kalimutang i-click ang subscribe button at notification bell para lagi kang updated sa aking mga video na ina-upload. So ngayon, samahan niyo ako sa aking pagluluto. Una natin gagawin ay maggagayat tayo ng mga rekado o sangkap para sa lutuin ginataang dahon ng gabi. Ang ihahalo natin dito ay yung daing na tilapia. Nasa inyo po yan kung anong pwede nyo ihalo. Pwede pong dilis o tuyo. Pero sa akin, try ko lang na ihalo yung daing na tilapia. So ito po, una ay balatan natin itong sibuyas, isa sa mga sangkap sa ating lutuin.
Alam mo guys, at sasalang natin dito sa apoy. So ito yung aking bahay. Ako lang po ang nag-assemble nitong bahay kong ito. Itong bintana na to po ang gumawa niyan. Ano po yan, steel window. Oh. Yan. So pati yung pintuan na yan, ako din lang ang gumawa niyan. Sariling gawa ko po yan sapagkat ako'y marunong mag-welding. Kaya ako na lang ang utay-utay na bumubuo ng bahay kong ito. So ito, ako na rin ang nag-skim coat at saka namintura. Oh. Yan yung aming munting sasakyan. Ako na po lahat ang gumawa niyan. Yung grills, yung kanyang canopy. Ako lang po ang gumawa niyan. Oh. So medyo di pa yan tapos. Utay-utay lang. Matatapos din yan.
And now, ito na po at tapos na ang ating nilutong ginataang dahon ng gabi. And presented. So, yan po yun guys ang aking pinasarap at napakasarap na ginataang dahon ng gabi. Yummy!
<laughs>
So, yan po yun guys. Kung makikita nyo talaga na katakam-takam siya. At talagang napakasimple ng aking recipe ito. Pero pag inyong natikman ay talaga namang napakasarap. At inyong hahanap-hanapin ang lasa nito.
Pwede bang matikman? Kung masarap ba?
So, ito at meron pong gustong tumikim ng ating nilutong ginataang dahon ng gabi.
Sarap kaya ito? Tikman ko lang ha.
Yan. So, yan po yun guys.
Ano man? Ano lasa?
Masarap siya kasi lang hindi siya maanghang pa. Gusto ko yung
Pwede.
So,
maanghang-maanghang.
Yan po, yan yung ating menu. Hindi ko siya masyado talagang hinanghangan kasi pwede siya sa matatanda, pwede din sa bata. Kailangan kung magluluto ka, yung buong pamilya ay makakakain.
Masarap, be. Masarap, be.
So, yun.
Pwedeng isa pa.
So, yan po, nagustuhan niya at inulit-ulit ang pagtikim ng ating ginataang dahon ng
Tikman ko nga rin.
Ay, nahulog. Sorry.
gabi. So, ito, titikman ni Bunso. Ang aming bunso, ang ating ginataang dahon ng gabi.
Huwag ka sa akin.
So, anong masasabi mo?
Masarap nga siya. Pwedeng patikim uli.
Anong masasabi mo, Bunso, sa ating ginataang dahon ng gabi?
Ubusin mo na lang. Ay.
Ang unti nito. Dapat madami niluto mo.
Kasi napakasarap na aking luto, di ba?
Hindi, sobra lang. Sobra palang anghang.
Ano?
Kain na tayo.
The best?
Kain na, kain na.
The best ba?
Opo!
Yeah.
<laughs>
<laughs> So hanggang dito na lang guys, at maraming maraming salamat po sa inyong panonood. At ito at inutay-utay na ni Bunso ang ating ginataang gabi. Yummy! Hanggang sa muli, sa susunod ko pang magkita-kita na lang pong muli tayo sa susunod ko pang mga video. Marami pong salamat sa inyong panonood. Paalam! Ting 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 ting.